Ulat mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Inanunsyo ng pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro ang pag-aproba sa pagluwag ng pagpasok ng frozen pork hanggang January 2025 upang tugunan ang kakulangan ng supply ng karneng baboy dulot ng African Swine Fever outbreak na labis na nakaapekto sa industriya ng babuyan sa lalawigan. Sa bisa ng Executive Order No. 1 ni Governor Humerlito Bonz Dolor, inilatag ang mga alituntunin para sa pagbebenta, pagdadala at pag-import ng baboy na may kaukulang inspeksyon sa pasilidad at mahigpit na pagsunod sa mga panuntunan sa kaligtasan ng pagkain. Ang kautusan ay pansamantala at epektibo hanggang January 31, 2025 upang magbigay ng agarang tulong habang inaasikaso ang unti-unting pagbangon ng industriya ng babuyan sa Mindoro. Nakasaad sa EO ang mahigpit na rekisito para sa mga importer, kabilang ang sertipikasyon mula sa National Meat Inspection Service, rehistrasyon sa Provincial Veterinarian's Office, pagkakaroon ng cold storage facilities o refrigerated transport at regular inspection ng ASF Task Force at agricultural offices. Upang maiwasan ang pagtaas ng presyo, magtatakda ng price ceiling ang Provincial Price Coordination Council. Magmomonitor naman ang ASF Task Force upang matiyak ang kaligtasan ng imported pork products. Ginaya ng Oriental Mindoro ang mga hakbang ng ibang probinsya upang patatagin ang supply ng karne at mapanatili ang abot-kayang presyo nito sa merkado. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,